Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Gulat na gulat na naman itong si Kibol. Hindi niya inaasahan na sa loob lamang ng ilang mga sandali, nababasa agad ng batang si Bangis ang kanyang estilo at nakahanap agad ito ng solusyon. Mas mabilis din ang mga sipa at suntok ngayon nitong si Bangis. Ramdam iyon ni Kibol dahil minsan siko ang kanyang ginamit na pagsangga bukod sa kanyang mga palad. Kaya naisip nitong si Kibol na dagdagan ang kanyang bilis dahil kung hindi, may mga makakalusot na mga pag-atake ni Bangis sa kanya. Ang twelve palm technique na ginamit niya, ginawa na niyang twenty-four palm technique ngayon. Simula nang gamitin na ito nitong si Kibol, nakikita na niya ang kabilisan nitong si Bangis. Nasasangga na niya na walang kahirap-hirap ang bawat pagsuntok at pagsipa ni Bangis sa kanya. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang nawala ang bata sa kanyang harapan. Wika naman nitong si Bangis na sa mga pagkakataon na iyon, nasa kanyang tagiliran na. Kung kaya mong sanggain ang aking mga pag-atake sa inyong harapan, tingnan natin ngayon sa iyong likuran. Agad na naalarma itong si Kibol sa kanyang kakayahan, kinakailangan na magagawa niya ang ninety-six palm technique para madipinsahan niya ang kanyang sarili sa loob ng three hundred sixty degrees. Ngunit sa kanyang katayuan ngayon, hanggang forty-eight palm technique pa lamang ang kanyang kayang maperpekto na magagawa. Ibig sabihin lamang maraming butas pa sa kanyang depensa, lalong-lalo na sa kanyang likod. Naisip nitong si Kibol kung paanong nalalaman nitong si Bangis na ang kahinaan ng kanyang estilo galing sa likuran. Agad na pumihit itong si Kibol para agad na mahanap ang kinaroroonan nitong si Bangis.
Ngunit kasabay ng kanyang pagpihit, agad naman na tumalon itong si Bangis papunta sa kanyang harapan. Kaya ang nangyayari, nasa likuran pa rin itong si Kibol ang batang si Bangis. At pagkatapos, bago pa muling makapihit ang kalaban ng bata, isang napakalakas na pagsipa ang pinakawala nito. Sa isip naman nitong si Kibol, hindi na niya mahabol ang bilis ng bata. Agad na inaasahan na niyang atakihin na siya nito habang bukas pa ang kanyang depensa. Kaya agad na yumuko itong si Kibol, baka sakali na makaiwas ito sa ataking iyon ng bata. Ngunit inaasahan na din nitong si Bangis na iilag itong si Kibol. Kaya ang pagsipa ng bata ay pababa na tumama sa dalawang mga paa nitong si Kibol na naging dahilan para bumagsak ito sa luna. Nawindang ang isipan nitong si Kibol. Lahat kasi ng kanyang mga balak na gagawin na uunahan ng bata. Parang alam na nito ang kanyang pinaplano. Agad na gumulong naman ito dahil nasipat niyang papaatake pa rin sa kanya ang bata kahit na nakabulagta na siya doon sa luna. Pagkatapos, agad siyang umigpaw sa mga pagkakataon na ito. Pinili niyang sumandal doon sa pader ng luna para hindi na magawa ng bata na maatake siya galing sa kanyang likuran. Kailangan lamang na hayaan niyang atakihin siya ng bata. Iyon nga ang mga nangyayari dahil patuloy pa rin na umaatake sa kanya ang batang si Bangis. Napakabilis pa rin ito na nagpakawala ng mga pagsipa at pagsuntok. At ngayon, ginamit na nitong si Kibol ang huling braha ng kanyang estilo, ang forty-eight Palm Technique. Ito na ang kanyang pinakamataas na makakayang gawin. Ngayon, plano na nito na puputulin ang mga pangunahing ugat nitong si Bangis sa braso at paa para hindi na ito makagalaw at sapat na iyon para maitanghal siyang panalo sa labanan na ito. Agad na sinasangga nitong si Kibol ang mga ginagawang pag-ataking sipa at suntok nitong si Bangis gamit ang kanyang mga palad at siko. Naghanap din siya ng paraan para makapagpakawala ng mga counter na pag-atake. Kumagat na kasi sa kanya itong si Bangis. Umaatake pa rin kasi ang bata habang nakasandal na siya doon sa pader. Sa tingin kasi nitong si Kibol, lamang siya sa kanilang sitwasyon ngayon. Ngunit kahit na ginamit na nitong si Kibol ang kanyang kahuli-hulihang alas, sa tingin niya, mas bumilis pa yata ngayon ang batang si Bangis dahil nahihirapan pa rin siyang sanggain ang mga pag-atake nito hanggang sa panakanakang tinamaan na siya ng mga pag-atake ng bata. Kahit na nga na parang tagpas lamang ang mga pagtama ng bata kay Kibol, nararamdaman pa niya ang sobrang sakit sa mga ito. Kaya ang ginawa nitong si Kibol, sinubukan na nitong atakihin na din ang bata na siyang nagiging dahilan para bumukas ang kanyang depensa sa harapan. Lumusot ang mahigit sa tatlumpung mga pag-atake nitong si Bangis na tumama ang lahat sa kanyang katawan. Solido ang mga pagkakatamang iyon na naging dahilan para pagbagsak nitong si Kibol sa luna, agad na itong nawalan ng malay. May ilang dugo din ang umagos agad galing sa ilong at bibig nitong si Kibol. Nang makita iyon ni Manong Gabriel, agad na niyang nahulaan ang mangyayari sa kalaban nitong si Bangis. Agad na niyang sininyasan ang mga nakaantabay na mga medical personnel doon sa gilid ng luna. Alam nitong si Manong Gabriel na nanganganib ang buhay nitong si Kibol ngayon. Samantalang itong si Bangis, napatitig lamang ito ni Kibol habang nakatayo ito sa paanan ng kanyang kalaban. Sa isip ng bata, napasobra yata ang kanyang ginawa sa kanyang kalaban ngayon. Batid niyang sa limang mga pagtama lamang maaaring matatalo na niya ang kanyang kalaban. Agad naman na lumapit sa bata itong si Manong Gabriel at wika ng matanda. Magaling Bangis, tingnan mo ang Lolo Badong mo. Masayang masaya sa iyo. Huwag kang mag-alala. Magagawan natin ng paraan ang taong ito. Pumunta ka na doon kay Tata Mac. Itinuro nitong si Manong Gabriel itong si Tata Mac na nandoon sa gilid ng luna habang naghihintay sa bata. Napakaingay ng hiyawan doon ng mga tao. Talagang napahanga ang mga ito sa kagalingan ng batang si Bangis. Hindi lamang sa galing, pati na rin sa talino sa labanan. Makalipas ang ilang mga minuto, nang madala na ang katawan nitong si Kibol doon sa opisina ng gamutan na nandoon din sa arenang iyon, agad na pinuntahan nitong si Badong ang kinaroroonang silid ng kanyang apo na si Bangis para agad itong mabigyan ng pagbati. Samantalang itong si Doktor Maki, agad din itong gumawa ng paraan para magamot at mailigtas sa bingit ng kamatayan itong si Kibol. Kasama naman nitong si Doktor Maki sa panggagamot ang isa pang anak nila ni Badong na si Athena. Samantalang sila Buhawi at Manong Udo, napahanga din ang mga ito sa galing ng pamangkin nitong si Buhawi. Wika nitong si Buhawi kay Manong Udo.
Kakaibang antas na talaga ang kagalingan at lakas ng aking pamangkin Manong Udo. Sana hindi sila magkakaharap ni Carlo. Hindi sa natatakot akong matalo ang aking anak. Ngunit ayaw ko lamang na magkakasakitan ang mga ito. Sagot naman nitong si Manong Udo. Ganon din ang nararamdaman ko. Iyan din ang aking dinadasal, Buhawi. Ngunit nasa paligsahan tayo. At kung patuloy na mananalo ang dalawang mga bata, maaaring magkakaharap pa rin ang mga ito. Lumipas ang mga labanan, tinatawag na itong si Carlo para lumaban. Ikalawang round na ngayon at batid nitong si Buhawi na malalakas na ang mga nasa hanay ng mga mandirigma dito sa ikalawang round. Kaya paalala niya kay Carlo na kapag makakita ito ng magandang pagkakataon, agad nang tapusin na ang kalaban, huwag itong pagbibigyan ng pagkakataon. Wika nitong si Buhawi. Anak, isipin mo lagi, lahat ng makakalaban mo ay malalakas. Isang pagkakamali mo lamang, maaari kang mapatumba agad at matalo. Makalipas ang ilang mga sandali, naglalakad na itong si Carlo papunta doon sa gitna ng luna. Dahil sa mga magagandang laban nitong si Carlo, nang talunin niya itong si Maxi, nakakuha na din ang bata ng taga-suporta doon sa mga taong nanonood. Nagsisigawan na din ang mga ito at sabik na sabik na muling makita ang bata na lumaban. Samantalang sina Ringo at Macro, napapangiti na lamang ang mga ito. Wika nitong si Macro kay Ringo. Makikita na naman natin, Ringo, ang galing ni Carlo. Ang inaalala ko lamang, pagdating ng ikatlong round, baka mapang-abot sila ng aking anak. Ayaw kong makitang maglalaban ang mga ito. Tama ka, kaibigan ng Macro. Kapag manalo itong si Carlo sa round na ito, maaaring mapang-abot talaga ang dalawang mga bata sa ikatlong round. Napatitig din itong si Manong Gabriel sa batang si Carlo habang naglalakad papalapit ito sa gitna ng luna na kanyang kinaroroonan. Ngayon na napag-alaman na niya na anak pala ang batang ito ni Marco, nahahabag ang matanda dahil hindi lingid sa kanya ang nangyayari sa mag-ama. Sa isip din kasi ng matanda na dapat kung ano ang tinatamasa na karangyaan ng buhay nitong si Bangis, dapat maranasan din ito ni Carlo.
Ngunit sa ngayon, mas nasasabik itong si Manong Gabriel na makitang lumaban ang batang ito. Dahil kung kakaiba man ang lakas ng anak nitong si Macro, kakaiba din ang kagalingan sa labanan nitong si Carlo. Kung nasasabik man itong si Manong Gabriel na makita ang batang si Carlo na lumaban doon sa loob ng luna, mas nasasabik itong si Badong na sa mga pagkakataon na iyon nakatayo na at naluluha na habang nakatitig ito kay Carlo, ang kanyang apo. Pakiramdam nitong si Badong, gustong gusto na niyang bumaba at yakapin ang kanyang isa pang apo. Ngunit nagpigil na lamang itong si Badong, baka magkagulo pa ang mga tao. Naghanap lamang siya ng magandang pagkakataon para magawa ang lahat na ito. Ilang sandali pa, napapansin nila ni Macro at Ringo ang kakaibang ikinikilos ng kanilang ama habang nakatitig ito kay Carlo. Kaya napaisip din itong si Macro sa kanyang isip, baka may hinala na ang kanilang ama tungkol kay Carlo. Ilang sandali lamang, tinawag na ang isa pang kasali na nakapasok sa paligsahan na iyon doon sa ikalawang round. At nagulat sina Macro, Ringo, Badong at ang buong organisasyon nang mabunot at tawagin ang makakalaban nitong si Carlo. Ang makakaharap kasi ni Carlo ay ang kasalukuyan na nangunguna sa listahan doon sa ikalawang antas ng kanilang organisasyon. Ang taong ito, isa na lamang ang panalo ay magagawa na na makapasok ito sa Group A doon sa mga mandirigma na hanay. Sa mahigit sampung laban nito doon sa underground fighting, hindi pa ito nakakatikim ng pagkatalo at dalawa na ang napatay nito sa labanan. Pati pa nga itong si Manong Gabriel, nang mabasa niya ang makakalaban nitong si Carlo, agad siyang kinakabahan. Makailang beses na din kasi saksi siya sa mga labanan nitong si Bangkil. Galing din kasi itong si Bangkil doon sa tribong tinatawag na Kabog. Hinala nga nila, galing sa angkan ng mga aswang ang taong si Bangkil. Hindi na kasi pangkaraniwan para sa mga normal na tao ang kanyang ginagawa at ang kanyang kakaibang lakas. Ayon pa sa mga malalapit kay Bangkil sa organisasyon, makailang beses na nilang nakita na umiinom ito ng dugo. Kaya gano'n na lamang ang pag-alala nila ni Macro at Ringo para sa batang si Carlo. Pati sina Manong Gabriel at Badong, nakayuko itong si Badong ngayon at gustong ipatigil na sana ang laban. Ngunit hindi naman niya magagawa ang mga bagay na iyon dahil labag iyon sa alintuntunin ng paligsahan. Napansin nga iyon nitong si Lala, kaya nakapagtanong na ito kay Badong kung bakit ito pinagpawisan ng malapot at kung bakit aligaga ang kanyang asawa. Sagot naman nitong si Badong.
Okay lamang ako, Lala. Masyado lamang akong nag-alala para sa kaligtasan ng batang makakaharap kay Bangkil. Alam mo na kung gaano kabangis si Bangkil. Dalawa na ang kanyang napatay sa labanan. At kapag nagwawala na itong si Bangkil, wala nang makakapigil pa sa kanya. Ilang sandali pa, inihayag na nitong si Manong Gabriel ang mga kartada ng dalawang mandirigma, habang itong si Bangkil nakatitig lamang ito doon sa batang si Carlo. Nakangisi at parang sabik na sabik na durugin ang bata. Ilang sandali pa, uwi ka nito doon sa batang si Carlo. Hmm. Scorpion pa nga ang pangalan mo, bata. <laughs> Tingnan nga natin kung mala Scorpion ba talaga ang kagalingan mo. Tandaan mo ito, bata. Sa underground fighting, buhay ang nakataya. Handa ka na bang mamatay? Kaya nang marinig iyon ni Manong Gabriel, agad na sinaway nito ang mandirigmang si Bangkil at pinaalalahanan na nasa loob sila ngayon ng maayos na arena at nasa maayos na paligsahan at wala doon sa underground fighting. Natatawa na lamang itong si Bangkil. Sagot naman ito doon sa matandang si Manong Gabriel. <laughs> Manong Gabriel, magkaiba lamang ang lugar na pinagdausan ng laban. Ngunit ganun pa rin ang mga maglalaban sa paligsahan na ito. Kapag tumapak ka sa loob ng arena, buhay mo na ang nakataya at wala sa puso ang awa, kahit na bata pa. Napabuntong hininga na lamang itong si Manong Gabriel, kumakabog ang kanyang dibdib at kinakabahan na talaga ito para sa batang si Carlo. Ilang sandali, walang nagagawa itong si Manong Gabriel, kundi simula na ang bakbakan ng dalawa. Sa mga pagkakataon na iyon, ang mga taong sumusuporta din para sa batang si Carlo, nag-alala din sa kaligtasan para sa bata. Ang mga taong nagsisigawan kanina, natahimik na ang mga ito ngayon. Makalipas ang ilang mga segundo, magkakaharap na ang dalawang mandirigma. Nagkatitigan na ang mga ito. Ganon pa rin ang kasuotan nitong si Carlo. Samantalang nakahubad lamang sa pang-itaas itong si Bangkil. Mahahaba ang magulo nitong buhok at kapansin-pansin ang pangingitim ng mga labi nito at ng ilalim ng kanyang mga mata na para talagang hindi ito ordinaryong tao, para itong isang aswang kung susumahin. Nakangisi lamang ito habang nakatitig pa rin sa batang si Carlo na parang kampanteng-kampante na matatalo niya ang anak nitong si Buhawi.
Samantalang itong si Buhawi, dahil matagal na siyang nakatira doon sa bukirin ng Kalye trese, wala siyang nalalaman tungkol sa pagkatao nitong si Bangkil. Ngunit nakakaramdam pa rin siya ng kakaibang kaba. May mga nararamdaman kasing kadiliman na presensya itong si Buhawi sa makakarap ng kanyang anak. Ilang sandali pa, wikang muli nitong si Bangkil doon sa bata. <laughs> Scorpion, balita ko, natalo mo si Maxi at may mga nakapagsabi sa akin na kakaiba din ang kagalingan mo, bata. Mukhang pangalawa ka ngayon sa aking mabibiktima. Ang sagot naman nitong si Carlo na buong tapang na nakipagtitigan doon sa kalaban nitong halimaw. Pasalamat ka, hindi ko maaring gagamitin ang aking karunungan sa aral sa kanan. Ngunit gayon pa man, pababagsakin kita at tatalunin sa ating laban ngayon. Halimaw ka.